Magandang araw mga idol. Ngayon ay i-check natin ano, itong electric fan. Kasi hindi na ikot to. Baka malamang sira yung ano, yung capacitor. Ito. Bumili ako ng bago. Ito. Papalitan natin. Try natin kung ito yung sira niya. Kasi naugong naman siya. Ayan. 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 Kabit na siya mga idol. Try natin. Pindutin natin yung one. Wala. Ayaw, ayaw mag-andar. Hmm. Hmm. Wala. Pero may ano yan mga idol, may power yan. May kuryente yan. Yan ah. Hindi makita sa tester. Hindi makita sa tester. Ayun na lang siya idol. Makita sa tester. Dito kasi ako sa labas. Dito kasi ako nagayos kasi para maliwanag. So, pero ayan, nakasaksak yan. So, papalitan natin to. Ito. Ito ipapalit natin. Try natin kung hindi pa rin siya under. O under na. Palitan natin yan. Bunutin muna natin. Pag hindi siya umandar dito, may ibang ano siya, may ibang sira siya mga idol. Dito yan malamang sa motor niya. Kaya tatry natin palitan. Tanggalin natin to. Ipapalit natin. Capacitor. Ayan. Yung pinagkaiba nito, wala kasi siyang wire. Ito may wire diretso. Ayan. Ito wala. Dito na lang natin isisiksik yung wire nito.
Maiksi na. Pinarepair ko na kasi ito mga idol. Pero ewan ko kung bakit magaganyan. Yan. Dugtungan na lang natin. Kasi maiksi na. Ito na lang idudugtong natin. Yan. Kahit magkabaliktad yan, idol lang kabit dito. Hindi naman ano yan kasi wala naman siyang popularity. Okay lang yan. Ito lang kinuha ko na ano. Try lang natin ito mga idol kung under siya. Yan na mga idol, kabit na natin.
Try lang natin ito mga idol. Wonder siya. Ayan. Huwag lang magkabaligtad yung magkabit niyan. Pero sinunod ko pa rin yung dati. Try natin. Hmm. Pindot natin. Ayan talaga mga idol. Sira yung ano niya, motor niya. Kailangan ma-check na yung ano. Talaga umikot. Naugong siya mga idol. Nailaw naman siya.
Tulungan mo ako, Panginoon, ng aking higaan na ginawa upang di ako nagpalibayan ng
May power naman siya. So kailangan matingnan dito mga idol yung ano sa loob. Try natin ulit. Ayan. Ayan talaga mga idol. Titingnan natin sa loob yung wire niya. Baka may putol na wire yan. Okay.